Uy, pabalik-balik si ate, oh. Masarap siguro sa loob, no? Malamig ba sa loob? Mainit?
Mainit ya.
Mainit, no? Kuya, nagpainit si kuya sa loob.
Mainit sila. Daming wild doon.
Ah, nagpapainit doon?
Daming wild.
Dahil maraming mga babae, babae. Oo. May naghuhubad kaya dyan? <laughs> Grabe dyan sa loob, oh. May naghuhubad, oh. Oh, bakit kayo lumabas? Ay, bawal phone, bawal, oh, bawal phone. Okay, bawal cellphone sa loob. Ay, ma'am, entrance exit yan, ma'am. Okay, sige. Okay, exit po yan. Balik-balik. Ay, bawal po yung naka, ano ha, yun, dapat naka-trunks lang po, naka-trunks. Ay, shout out, sir. Masarap ba doon, sir? Masarap?
Sobrang lamig.
Ah, malamig, malamig, pampainit ka doon sa loob, di ba?
Inom muna kami.
<laughs> Inom muna kayo. Oh, sir. Yun. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Bakit? Ha?
Oh, bawal lang ano, bawal lang. Palitan mo na lang cycling, ma'am, cycling. Dapat naka-cycling lang. Ayan, magsa-cycling na si ma'am. Ay, mga damit, kawawa, oh. Malaglag na. Tsinelas, iwan din, no? Hiwa-hiwalay na rin yung mga tsinelas niyan. Nyo, pagka, sabihin niyo pag may nanghihipo doon, ha. Ah. Baka mamaya, hindi ka makuha, hindi ka na makalabas.
Sa gilid, nakaganon nga lang.
Kuya, kuya. Kuya, pwede ito suot niya?
Pwede yan.
Oh, pwede, pwede, pwede. Ito, ito, ito. Okay, kuya, okay, okay. Ba, mga ano ko yan, eh. Yan, pasok. Tali niyo yung damit niyo. Ayun, nalaglag na, kawawa, oh. Itali niyo yung damit niyo dyan. La, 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 exit yan, ma'am. Exit yan. <laughs> Central sa'yo. Yun.
Oh, tanggal damit, tanggal damit, tanggal damit, no? Nakatrunks lang dapat sa loob. Oh, shoutout do kay ate, oh, na dumadaan. Naging okay-okay na, hindi mo na alam kung anong damit mo dyan eh. Ayan, oh. Wala na, hindi na sila magdadamit, oh. Ayan, kaganyan dapat, oh. Uy, sexy ni ma'am, oh. OMG, wow, sexy. Shoutout sa inyo. Ano pakiramdam sa loob? Masaya, masaya? Ay, masaya daw, masaya. Alright. Masaya, masaya sa loob. Oh, wala na, wala nang damit ni ate. Sakit sa tenga daw, masakit sa tenga.
Wala na, bingi na.
Ayan, oh. Happy sila pag galing sa loob. Parang tahimik sila, no? Uy, ayaw na nila mo, no? Masakit sa tenga, sir. Masakit sa tenga. Masakit daw sa tenga sa loob. Huwag na kayo pumunta dyan. <laughs> Wala na, yung mga damit nila doon, oh, naging ukay-ukay na eh. Wawa naman. Naging ukay-ukay na yung mga damit nila doon. Hindi, pinapayuhan sila na dapat ano, hindi na sila mag-iwan ng damit dyan. Oh, grabe doon sa loob eh, oh. Ay, baka makopyright tayo. Okay, pasok lang ng pasok. Walang bayad yan. Libre. Libre mabingi. <laughs> Lakas ng sounds eh. Yan, itali nyo yung mga damit nyo para hindi matanggal. Masakit daw sa tainga. Yun oh. Kaya pasok kayo? Hey, shout out. Ay nyo? Pasok? Sila lang, sila lang. Eh, ay, may mga damit pa. Dahil pang damit, oh. Oh, pili na kayo ng damit.
Yun, oh. Tapos, wala na. Ay, nagtugtugan na eh. Kaya makopyright na tayo dito. Ito na yung pinakalooban naman, no? Pagkagaling doon sa, ano yon, Storm Wave. Dito tayo sa ano, meron dito ano yung diskuhan.
Ikaw na lang tumawag sa akin, sa iba akong mga nakatingin eh.
Ay, oo.